Paano nga, eh, ano kikita ng maayos noon? Isang tanim lang kami rito. Eh, paano nga uulan, babaha, lumulubog, paano nga rin? Noong two thousand eleven eh, sa inani ko one twenty-one, bulok.
Eh, meron naman pagka-aani.
Mhm.
Eh, pero pag hindi, eh, ako, utang ang matitira. <laughs> Pagka umani ka, magbabayad ka.
Mhm.
Ayun, bago ka magsakali, mangungutang ka na naman.
Ulit.
Ganun din. Oo, eh, sumasapat at hanggang ngayon ay buhay pa.
Wala nang gustong magsaka sa bagong henerasyon ng ating mga kababayan. Dahil nga, uh, sinong gustong manatiling naghihirap?
Wala silang lakas uh, na makuha yung mga kanilang mga minimithi. Ang pinakaugat pa niyan ay yung mismong uh, kawalan nila ng malakas na samahan.
Problema mo kung paano palaguin yung lupa mo. Problema mo pag may produkto ka na, paano mo siya dalhin. Problema mo kung paano mo siya maibenta. At saka problema mo rin kasi hindi mo kontrolado yung market.
Mga food processors naman, nandiyan dyan, naghahanap din ng supply, pero hindi rin alam kung saan kukunin at nakadependent dun sa middleman o dun sa traders.
Kami, ready market. Um, naghahanap kami ng supply. And then ang farmers, um, willing silang magtanim kung ano yung meron supply. Pero um, hindi nila alam. So parang may kulang sa gitna.
Kailangan namin tulong ng uh, pondong nasyonal, lalong-lalo na po tungkol doon sa makinarya, tulong teknikal, at uh, siyempre yung tulong na puhunan. At uh, alam naman natin ang limitasyon ng kapasidad ng local government.